Hello mga meses! Today's video nga ay gagawan nga natin si Ate Zoe tsaka si Baby Ezekiel nyo nga ng merienda.
Da.
Bumili lang ako sa palengke ng lumpia wrapper, tapos mga meses ko eh yung cheese na ginamit pa namin nung nagawa kami ng spaghetti.
Ti.
Tara mga meses ko, simulan na natin paggagawa. Inuna ko na nga dyan pag-iisa-isahin nga yung mga ano, lumpia wrapper mga meses ko kasi syempre ito yung pinakamahirap sa lahat eh. Nung napanood kong merong gumagawa nito mga meses ko ay hinahati nila sa gitna, pero ako mga meses ko hindi ko na hinati kasi nga yung pinakamaliit na size yung binili ko.
Te.
At saka syempre mga meses ko hindi ko talaga siya tinipid kasi nga syempre kami-kami lang din naman kakain, kaya syempre bakit ko pa titipirin, diba?
Ko.
Nung natapos ko na nga hiwa-hiwalayin nga yung mga balat ng wrapper, tsaka ito naman hiniwa ko naman yung cheese mga meses ko.
Ba. Ko.
Hinati-hati ko lang siya tapos dinivide ko sa tatlo, yan ganyan siya, tapos hinati ko lang siya sa tatlo. Kung makikita nyo nga mga meses ko ay busy-busy nga si Daddy Ben at saka si Baby Ezekiel kasi nga syempre kakain nga daw sila.
Lo.
Si Baby Ezekiel kasi mga meses ko, naku po, napakalakas talaga niyan kumain, kaya talaga dedede nakakain pa yan ng kanin.
Si
Tsaka syempre mga meses ko, ngayon nga lang ulit nga dumating nga si Daddy Ben, parang pinakanding na nila yan mag-aama.
N. Ka.
Nung natapos ko na nga hiwain mga meses ko yung cheese, ay ito na nga ang ginawa ko.
Ma. Ko.
Ilalagay na nga natin yung cheese dun sa balat ng lumpia mga meses ko. Ang ginawa ko nga mga meses ko, itiniklop ko muna ng konti, tapos tsaka ko nga siya nilagay yung cheese, tapos syempre binalot-balot ko na.
Ko. Na.
Tapos nga, eh syempre kukuha nga kayo ng tubig, lalagay nyo sa tasa kasi syempre yung parang pinakapandikit niya. Kayo ba mga meses ko, ganito rin ba ang gawa nyo pag magagawa din ba kayo ng ganito?
Na.
Ang tawag dito mga meses ko ay cheese stick, di ba?
To. Ba.
Patok na patok to mga meses ko sa mga bata, lalo na sa may mga chikiting dyan. Nako, madali lang tong gawin mga meses ko. Mga kay Baby Ezekiel mga meses ko ay pwedeng pwede rin to, kaya syempre madami nga rin nga siyang nakain nga dito sa ginawa ko nga cheese stick.
Ko. Ginawa
At saka si Daddy Ben eh first time nilang daw siya makakakain nga daw ng ganito, at saka ako lang daw ang nakita niya daw nagawa daw ng ganito. Kaya ang sabi ko nga sa kanya nga mga meses ko, antayin mo babe, pagka natapos eh tikman mo, tignan mo kung gaano kasarap yung mga gawa ko.
ko. Ko.
Ito na nga mga meses ko, tapos na yung ating finished product na cheesecake.
Ko.
Ito na nga mga meses ko, pagkatapos nga natin ibalot, syempre sinalang ko na nga yung kawali.
Ito.
Dito tayo magsasalang sa non-sticky, syempre para hindi magdikit-dikit.
Di.
Nilahat ko nga yung mantika mga meses ko kasi nga mas maganda nga pagkalubog siya sa mantika. So nga lang mga meses ko, yan ang kinain ng powers ng aming mantika, kaya syempre hindi nga siya lubog na lubog.
Ka.
Ilagay ko na nga mga meses ko, syempre hinalo-halo ko nga lang siya, tsaka syempre hindi mo siya pwede iwan kasi nga mabilis nga lang nga siyang maluto. Kasi mga meses ko, pag talaga iniwan nyo to, naku po, sigurado wala na kayong kakainin, masusunog na to mga meses ko kasi nga saglit na saglit lang talaga siya maluto.
To.
Syempre mga meses ko, kailangan nga lang eh medium heat lang nga yung ating apoy.
Mahirap.
Hirap na masunog mga meses ko, naku po, mga chikiting ko pa naman ang kakain nito. Siguro mga meses ko, wala pa sigurong twenty pieces yung nagawa ko.
To.
Limang tanda lang kasi ng lumpia wrapper yung binili ko, tapos syempre kokonti lang naman yung cheese, tsaka tinabaan ko na nga yung cheese mga meses ko kasi nga Pambahay lang naman yung ginawa ko, hindi naman pantinda.
Ko.
Tsaka pala mga meses ko, pwede nyo rin pala ito ipangtinda.
Da.
Hindi ko nga lang alam kung magkano, two pesos yata ang isa neto pag talaga pinagtinda siya.
Siya.
Gawa ko mga meses ko, sineshare ko sa inyo, syempre para meron din kayong idea kung ano pwede nyo ipang merienda sa mga anak nyo.
Nyo.
Ito na nga ang ating finished product mga meses ko, o diba? Swak na sa budget nyo at alam kong magugustuhan ng mga chikiting nyo.
Ah.
Katulad nga din nga ni Ate Zoe tsaka ni Baby Ezekiel. O tara, samahan nyo ako mga meses.
L.
Tara, kain tayo. Tara, magmerienda tayo mga meses ko.
Ko.
Siguro talaga mga meses ko, marami ka talagang maiisip na pang merienda, lalo na pag kailangan-kailangan ng mga babies mo kumain.
N.
Syempre mga meses ko, para hindi pa ulit-ulit yung kinakain nila, syempre para hindi sila magsawa.
O.
Tara mga meses ko, kain tayo. Ketchup lang, sapat na mga meses. Napakasarap.
Uy.
Gagawa na din yan.
Mel.
Melted nga pala yung cheese na niya sa loob mga meses ko, kaya sobrang sarap nito. Huwag nyo nang subukan mga meses, gumawa na din kayo.
Wag.
O siya, hanggang dito na lang. See you in my next vlog. Bye!